Musaafir Drone Shots.
Hello and assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh sa lahat ng mga kamusafir drone shots. For today's video, ipapakita po namin sa inyo at ipapasaksi ang daanan mula Siocon, Zamboanga del Norte papuntang Zamboanga City via Surabaya at R T Lim. Kung makikita po ninyo sa ating kuha ng Musaafir Drone Shots, halos nakasementado na po ang kalsada dito. Lingid po sa kaalaman ng iba, akala nila ay hindi pa totally na sementado ang lahat. So, sa nakikita po ninyo sa ating kuha ng Musaafir Drone Shots ay halos nakasementado na po ang kalsada dyan. So napakaganda na po at napaka-comfortable na dadaan dito sapagkat ay napakaganda po talaga ng kalsada sapagkat sementado na po. Meron naman po na hindi nakasementado ngunit maikli lamang po. Yun yung mga bridges na kung saan ay hindi naman basta-basta talaga matatapos sa mga bridge sapagkat medyo mahirap ang paggawa dyan sapagkat pinapatibay nila ang foundation nito. So alhamdulillah po, sa ngayon ay kung makikita po ninyo sa video na iyan, nasa parte po tayo ng Barangay Tabayo, I think. Nasa Barangay Tabayo at paakyat na po ito papuntang Barangay Canatuan.
And makikita din po ninyo sa unahan pa ng video po natin ang parte ng Canatuan upang malalaman ng mga viewers po natin, most especially sa mga gustong mag-travel papuntang Siocon, Zamboanga del Norte, at pati na rin sa mga mismong taga Siocon sapagkat karamihan sa kanila ay hindi pa nila totally na alam ang daanan dito kung tapos na ba or nakasementado na ba halos lahat o hindi pa. At kung makikita po ninyo, ang bawat gilid ng kalsada ay maganda ang pagkagawa. So, ibig sabihin, talagang inayos nila ang paggawa dyan upang hindi siya ma-landslide kung sakaling matibay talaga ang paggawa nila. Kung sakaling hindi naman masyado, ay wala na po tayong magagawa doon. Ang mahalaga po ay nasementado na. So yan po, pababa na po tayo at maya-maya po is paakyat po tayo papuntang Barangay Canatuan. So kasama po namin dyan ang dalawa kong sisters, anak, and syempre ang aking asawa. So ngayon naman, nandito na tayo malapit na sa may Barangay Canatuan. I think ito na siguro ang boundary Or nakapasok na siguro ito, Barangay Canatuan. So, kung makikita po ninyo dyan, napakaganda na rin po talaga ng kalsada dyan. Tingnan nga naman ninyo, Masya Allah. So, talagang napakaganda na mag-travel dito. O mapamotor man yan, o sasakyan, napakaganda na po talaga dumaan dito.
Na
At base sa experience po namin, ito na po ang isa sa mga mas madali puntahan ang iyong babalaking puntahang lugar.
tulad ng Pagadian
Or Ipil, mas malapit po talaga dito kesa doon iikot sa may parte ng Sibuco and Sirawai, medyo malayo po sapagkat iikot ka pa doon sa Zamboanga.
sa o sa may coastal road. Ngunit kung taga Zamboanga ka naman, ay mas madali doon.
Dahil base sa experience po namin ay madali lang ang Zamboanga papuntang Siocon dito sa may coastal road sa may Sibuco and Sirawai. Dito kasi sa Siocon, marami siyang daanan papuntang Zamboanga or papuntang Ipil. Meron ding daanan ayon sa ating nabanggit, dito dadaan Sirawai, Sibuco and direct Zamboanga City. At meron naman dito paikot sa may Baligyaan, Labason, Titay, and then lusot ng Ipil, and then papunta naman ng Zamboanga City. At meron naman dito sa may tinatawag na Texas, dito sa may highway ng
Tin di Zamboanga City, malapit na siya sa may Vitali.
Tayo ay pababa na ngayon para mapunta naman natin sa may bandang unahan. At ngayon naman, nasa bukid na po tayo ng Surabay. So kung makikita po ninyo dyan, kitang-kita na po ang karagatan ng Surabay. So malapit na po tayo sa may highway, pababa na po yan, pababa ng pababa. Kahit in-neutral mo na lang ang iyong makina para makatipid sa gas, pwedeng pwede. So dito sa may bukid ng Surabay na to, halos sementado na po yan hanggang sa highway. So napakaganda na po talaga mag-travel dito, napakasarap.
So anyway, patapos na po ang ating video dito. So wag ninyo po naman kakalimutan i-follow ang ating Facebook, Jamal Joe Sapurani Usin. At ganun din po, i-subscribe ang ating YouTube channel, same pangalan po, Jamal Joe Sapurani Usin. Uh, wag ninyo pong kakalimutan bilang tulong na lang po ninyo sa amin at para po updated po kayo sa ating mga ipopost na mga videos, vlogs. And maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Stay updated po sa ating mga more videos pa, inshallah biidnillah. Wa ba'du, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.